Yeah, what's up, madlang people?
Yeah, yeah, yeah.
Yes, my name is uh, William. I'm thirty-two years old, ang chinitong rakitero ng Pasig City!
Oh.
Oh, raketero.
Anong racket mo?
Ah, sa mga events po ako, sa mga birthdays, mga corporate.
Ano? Kumakain ka sa catering, yun ang mga racket mo. Ano?
Kasama na po yun after <laughs> sa buffet.
Ano ka, nag-host ka?
May yung mga nag-assist sa mga guests, sa mga clients po namin.
O hosting?
Usher, mga ganon.
Usher, apo. Uh, yung mga sa queuing po, mag-assist po para po uh, maayos po yung pila, yung mga needs po ng mga guests, kailangan po namin mag-attend.
Oh. Oo.
Yeah.
Nakailang girlfriends ka, William?
Ah, uh, dalawa lang po. Dati pa po yun.
Seryoso pareho.
Seryoso po yun.
Ano yung pinakamatagal?
Opo. Uh, years din.
Nakakatakot siya kausapin, ano?
For... Bak
May hinahanap sa taas.
Tumitirik kasi yung mata niya. Nakailang girlfriends ka na?
ah,
Dalawa pa lang po.
Ganon siya
nag, pag, pag,
Ano yung
mag-isip.
pag naglo-loading po ata.
pinakamatagal?
<laughs>
Nakakatakot to.
Naglo-loading po.
Pag ito yung nagpa-B P, di ba? Ano pong nararamdaman nyo ngayon?
Ah,
Uh.
Emergency! Code red agad to, di ba? Yung pala nag-iisip lang siya, pero nagtagal, nagtawag na ng mga emergency.
Kakabahan yung nurse.
Wala itim sa mata.
Ba't ganyan ka mag-isip, William?
Nag-isip lang, pero anong ginagawa niya? Ini-stretcher na siya. Nag-iisip lang po ako, pero nasa stretcher siya. Gano'n, no?
malalim po ata iniisip. Ah, po, mga four years.
Ang tagal din.
Uh, matagal din pa.
When was the last?
Four years.
Last, before pandemic po. Ah.
Uh, mga twenty nineteen.
Apo, apo.
Kung ilalagay namin yung mata mo sa taas, gagawin mo pa ba yun?
Alin, baka ma, masyado na po mataas. <laughs>
Taas siya ng taas talaga gano'n.
Ano pick-up line mo, William?
Ah, yes, uh, pick-up line. Ano ba yan? Ah, Marianne!
Bakit?
Mata ka ba?
<laughs> Wala sa mata pero ano, ah, uh, Marianne, ano yun? Pizza ka ba? <laughs> Wait lang, laglag tuloy.
No?
Ulit, ulit.
Pizza.
Pizza. Pizza ka ba?
Oh.
Bakit?
Kasi, crust kita.
I like it so much.
Na, naitawid!
I like it! I actually like
Taas energy!
Naitawid naman.
it!
Kaya mataas energy!
Pinansin niya yun,
Oy!
Oh!
ah!
Nirehearse ko po yan.
Nakakatuwa.
Nirehearse ko po yan kanina.
Talaga. Ang
Oh.
Pero isipan ko talaga yan ng maigi.
ganda. Pakiulit, pakiulit, William.
Ulit.
Ulit, isa pa. Pick up line. Ulit.
Marianne.
Bakit?
Yun ba ulit? O, iba na. Ayun.
Oh, yung isa pa!
Okay, okay. Sige, ulit, ulit. Marianne.
Oh.
Oh. Pizza ka pa?
Bakit?
Kasi, crust kita.
Yeah!
Oh, parang commercial, oh.
Tatawa ako sa sagot ni Marianne eh. Oh!
Ah.
Ba, nakakagutom.
Hello.
Okay.
<laughs> Tinanong,
Ha? Bakit?
Wala. May mag-order pizza, no?
tinanong ko, sabi ko, ah, pizza ka ba? <laughs> Huwag ko daw sabihin yung punchline.
You're so cheesy. You're so cheesy.
Hindi.
Pwede.
Pwede, pwede.
<laughs> Napalunok ka. <laughs> Kasi,
Ano, ano bang favorite mong flavor ng pizza?
huh?
Anong favorite ng flavor?
Um, Hawaiian.
Ah, gusto mo talaga yung may ano, pumapasa kay, kay Erwan yung may pinyang pizza.
Ah, with an N. Ayaw niya. Ayaw ng mga Italian.
<laughs>
Ikaw, ano favorite flavor mo?
Kahit ano, wag lang pepperoni.
Uh, pero masarap. Ayaw mo ba ng mga salami, cold cuts, ganyan?
Ayoko ng pepperoni. Oh!
I like pepperoni.
Tirinay ko yung pepperoni.
I like it.
Pagbukas ko pa lang naamoy ko, oh!
Bakit?
Hoy, mag masarap.
Ayoko ng pepper.
Lalo na kapag
Pagbukas ko pa lang nung
Ay, may mga bilog-bilog.
spicy. Spicy pepperoni.
balot, nung kahon na panapag ano ko, oo.
Yung, yung four cheese mabaho rin eh. Yung four cheese
Ha? Cheese.
Masarap yun.
mabaho.
Pero ano siguro siya, yung depende sa, sa yung acquired taste ba yung tinatawag doon? Basta depende sa trip mo.
Yeah. Oh, siguro. Ako gusto ko, lalo na when it has capsicum, pepperoni, <laughs> lots of cheese.
Capsicum! Yan na naman si Capsicum.
Kumakakapsicum, kala mo talaga, four kilo kung bumili. <laughs>
<laughs> All right, thank you, boys.
Okay. Cute yun, William.